자, 메시아가 이 땅에 오시겠다라고 하셨는데 무엇 때문에 이 땅에 오시겠다고 하셨는가?
Dahil sinabi ng Mesiyas na darating siya sa lupang ito, anong dahilan ng sinabi niya kung bakit siya pumarito? Ako'y pumarito upang.
내가 온 것은 양으로 뭘 얻게 하기 위해서 오셨다고요?
Siya ay pumarito upang ano? Sila'y magkaroon ng buhay, at magkaroon ito ng may kasaganaan.
생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하려는 것이라고 했습니다. 자, 이와 같은 내용의 말씀을 바라볼 때에 초림 때나 재림 때나 동일한 목적을 가지고 오시게 되어 있는데요.
Pag tiningnan natin ang mga salitang ito, makikita natin na pumarito siya, nang may parehong layunin sa kanyang unang pagdating at ikalawang pagdating.
한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니 이와 같이 그리스도도 많은 사람의 죄를 담당하시려고 한 번에 들이심 받으셨고 구원에 이르게 하기 위하여 죄와 상관없이 자기를 바라는 자들에게 몇 번째 오신다고 했죠?
At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami, ay magpapakita sa ano, sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa kanya.
그럼 결국 두 번째 이 땅에 오실 때도 초림 때나 재림 때나 동일하게 양으로 하여금 뭘 얻게 하기 위해서 오신다고 했습니까?
Nang dumating siya sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, gaya ng kanyang ginawa sa kanyang unang pagdating at kanyang ikalawang pagdating. Ano ang sinabi niyang dahilan kung bakit siya pumarito, para makatanggap ang kanyang bayan ng ano, ang iligtas tayo na nakatakdang mamamatay magpakailanman dahil sa kasalanan, mula sa ating mga kasalanan, sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan, ay nangangahulugang nais niyang pagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan.
죄로 말미암아 영원히 죽을 수밖에 없는 우리들을 그 죄로부터, 죄와 사망의 권세에서부터 구원시키겠다라고 하는 것은 우리로 하여금 영원한 생명을 얻게 하겠다는 뜻이 되겠습니다.